Magandang araw po, kaparmer, at napakaulan po ngayon maghapon. Ngayon po ay parang padalawang araw na pong naulan. Ano? May bagyo po yata, Bagyong Enteng ang pangalan. Kayo po ay mag-iingat. Ayan, ako po bibili lamang ng vitamins. Naubusan na po ako ng vitamins doon sa baka namin. Tuturuan ko na rin po yung nakay Kuya Arnel, yung dalawa doon. May biton ho kayo. Yung malaki.
Biton. Biton daw nak malaki. Meron mo.
Magkano po?
Patingin nga. 700.
Atin.
Ah,
Atin ho tuturuan.
tuturukan natin?
Medyo maulan-ulan nga la.
Sige.
<laughs> Payong ho kayo. Takot. Takot.
Yan.
<laughs> Okay, pulabot nga kuya.
Teka, hindi maganda dyan ang tali. Teka, dapat ay doon natin itali sa yung makakalaro siya. Doon kaya sa poste na lang yun, boss.
Sige ho.
Yung makakaikot ka, hindi siya makaikot eh.
Oo. Mahilap-hilap nga rin sa nga rin.
Mahirap ito, isang ito. Pero yung isa napakaamo. Nahahawakan ko. Kaya ito dito ko nilagay eh. Dito natin itali sa poste. Doon sa poste para yung nakakaikot ka. Tali ko kaya? Itali natin, hindi na.
Ikot mo pa kuya ng isa pa. Para pag ikot ay
O, kunin ko ito.
yan.
Kunin ko.
Baka maipit kayo uli eh. Pag ano. <laughs> Ayos ah.
Teka. At baka kung tumakbo ng alangan ay matamaan ka.
Ayos ah.
Sige.
Ayos na, ayos na po.
Hirap itong isang ito eh. Kaya dito ko ito tinatali at nang nababantayan ko.
Ah. Amo din ho yan. Tunggal.
Maamo din yan. Kaya lang ay dapat
Takot lang. Takot.
nadala ito nung nasabdan. Nasabdan ang paa. Dito ko na muna, hindi ko na muna ilalayo.
Matutusukan ng mga gaya. Pag <laughs>
Kaya binabantayan ko yan eh.
Kanina naman ho yung isa ngayon.
Kasi yun
Ayun po yung isa.
yung tigta 30.
Ayun po ang isa.
Oo, yun sa kayan na, tigta 30 yung dalawang yan. At dalawa yung binigay sa akin yan ah. Hindi.
Hindi kayo may pinaturuan pa ho kayong babae.
Yun yun ah, yun yun. Lalaki din.
Ah, lalaki ka rin ha.
Oo.
Ang bilis ho ano.
Oo. Ay itong isang ito, itubo na ako ng 30 dito eh.
Magkano gaw yan?
Eh 30 ang puhunan dyan eh.
Ay magkano daw ang ano, presyo ngayon?
Ay, di ko alam, di pa ginagayak. Ito ay ano,
Baka naman humasa 50 na rin ano.
baka, <laughs> ito muna.
Oo.
Maganda ang katawan niya isang yan.
Oo.
Ang bilis pati lumaki.
Yung isa mababa ho ano.
Ay nako, maliit yun.
Mababa.
Saka tsatsanin, malaki lang ang tiyan.
Pero tumaba na rin.
Oo. Siya yun yung ininjeksyonan mo ah.
Ano, kalit. Oh, kalit nung tinurukan eh.
Oo. Yan yung inilagay ko doon.
Oh, yun ang down, yung pinuntahan natin down.
Hmm.
Taba.
Yung nandun, mabait yung dalawang yung nandun.
Taba nga agad eh. Ayan ho'y takot lang. Eh baka hindi kagaya nung dati natin na talagang mandadali. Yung <laughs> binenta natin.
Ay, oo.
Eh talagang dadali oh.
Oo nga.
Pangit ang daan.
Ba, madulas.
Dito ha, kaliwa.
Yan.
Hop. Hop. <laughs> Oh, yeah. Salamat po.
Ayan yung isa natin, yung malaki na.
Oo.
Dito ko yung tinatali, gawa ng paglag ng natubig dito. Eh, hindi siya mo din yan, hindi na yan.
Ayos na ho yan ah.
Oo.
Ayos po yan. Babagong turok pa yan eh.
Mm. Kita mo naman ang damo dito, sariwang-sariwa pa, ano?
Oo. Sa amin din ngayon eh. Ika, panturok. Eh. Bait. Di. Ating lilibangin.
Mm. Amo niyan. Tignan nyo, parang bilog na kagad ng katawan.
Ganito rin yung katawan na nasa amin.
Oo. Tingnan mo at palibasa yan, lakas niyang kumain. At tingnan mo naman, kasarap naman ang lawigan dito. Oh.
May dalawa ho dito na nakaraan eh. May dalawa dito na nakaraan yun na doon sa ano. Sa kanan din eh.
Mm.
Akala na itatay yun.
Ah, kay Rapi yun.
Ay, sabi ko eh, hindi kayo ng mortigon noon. Gawa na kulay asal yung ginawa ko mortigon.
<laughs> Ay, oo.
Ganun din sa amin, maamo din.
Kaamo niyan, kagaling.
Hindi ko lang alam kung tatakbo pag nakakaramdam ng turok.
Wow. Ano kaya, tatali kaya natin?
Malalaman no.
Sabihin niya, tatali natin. Kahit dito sa puno ng saging.
Pareho ng turok, hindi pa rin tatakbo. Pangalawa na rin. Ayos na. Kamukha rin, kapatid ata rin nasa amin ho.
Ang galing niyan, ang amo niyan, yan yung sabi ni Bossing na 52.
Oo.
Kaamo niyan. Nagalingan nga ako dyan ni Kaamo.
Sa amin kusa pa nalapit. Yun nasa amin ho.
Oo.
Siya pa nalapit eh.
<laughs> Pinalapit din niya sa akin.
Oo.
Kita mong lumapit dito sa akin.
Ating sa panturok eh. So, yung gagawin ng mga are. Ayos na.
Kagaling. Kaamo niya, kaya yan ang nilagay ko dito eh.
Bilis na lalaki yan.
Kaya yan ang nilagay ko rito, maamo.
Are, babago pa. Bagong turok pa yan.
Hmm. Ito yung injeksyonan nito natin yung nilagay mo yung murtigo na.
Oo. May ilang buwan na gawin yan? Wala pang tatlo na.
Wala pa.
Para may isang buwan pala.
Ay, gitna.
Siya nagkaamo din ito.
Walang kaibu-ibu.
Magaling na isugat niya sa may paa, oh.
Ay, nasabi dan ha.
Yung nasabidan din niya.
Din eh. Ano? Guhit eh, ano.
Tingnan mo naman ang damo dito at sariwan-sariwa pa, oh. Busog na, tingnan mo, busog na busog.
Ano yun, nakapaltak lang?
Paltak, yan, nakapaltak. Ito, nakapaltak ah.
Ah, ayun. Ah, ito.
Oo.
Sabi ko.
Nakapaltak yan.
Oo.
Nakapaltak yan.
Yan ang maganda ang ganador. Yan ho, ano na. Baka hindi natin mabili, ano ba bibili natin?
Oo.
Baka hindi natin mabili ng 65.
<laughs>
Oo. Ay, magkano lang po na natin?
46.
46, 5.
Oo. 46.5. Ay, kung palagay mo ng 47, hindi.
Oo.
Quality na, ano.
Sa parada, hindi na natin mabibili ng 65.
Quality na, pagagandahin natin yan.
Gandang ganador.
Dito ko yung tinatali, iniaan paggabi. Gawa ng pagkakagabi dito na pag tayong malakas ang ulan, nabaha dito.
Ay, ito. Dito sa ano?
Nabaha yan. Dinadaan ng tubig pagka malakas ang ulan, nabaha dyan.
Ah. Wala palang ilog dito na ano?
Yan na, ito ang pinakailog niya na dati.
Oo.
Ay patay na.
Yes, yan.
Dito, kaya dito ko sila tinatali pag hapon, dito ko sila tinatali.
Oo.
Ay, pinaalam ko naman kay Kami siya.
Pagka hindi umamo itutusukan, pag <laughs> hindi umamo.
Ay hindi, nahihila ko yun, boss.
Oh, ibig sabihin eh, pag lumaki pa ho yun eh, ano na eh, baka mahirapan na kayo.
Nahihila ko siya.
Oo. Palaki ho na rin bahay na rin, ah.
Ay, go na yan. Gabilya. Asawa ni Francis na pinsan ko. Nasa Australia.
Oo. Nagwe-welding daw yun eh.
Yan, maganda na. Yan. Nag-uulan ng baka, kargahan ng, meron akong top down baga. Kargahan ng pakain, kargahan ng panginom.
Ampay. Matao ho yun sa gas.
Ay kahit na.
Ikaw na, Kuya Arnold.
Tatlo lang at ipapagawa ko.
Ibig sabihin eh, bibili kayo ng sidecar o ipapagawa niyo pala?
May sidecar na ako doon ah.
Ah, meron na gaw.
Meron na, yung dating tindahan ng misis ko. Kaya ang ipapagawa ko lang yung motor muna.
Ay, hindi yun naandar.
Na-under siya, ipapakondisyon ko lang.
Oo.
Sa ako na lang iaabot sa iyo.
Papalitan niyo na ng mga langis langis. Oo, walang problema.
Sa ako na lang iaabot sa iyo pagka ba'y naging maluwag-luwag naman pagka.
Ano ba?
<laughs>
Nabasa na tayo parehas eh.
Ah, wala mang problema sir yan.
Basa na.
Walang problema yan.
<laughs> Basa na nga kay shirt eh.
Tayo naman ay talagang tayo ang nagbabaka tayo, natural na pag kaya ako nga pag nagbabaka dito ay talagang
Sadyang ganyan, nagbabaka yan oh. Uminit umaraw, uminit umulan.
tingnan mo, kung siya ay matakaw kumain, kung ang problema kasi pag may lumapit sa kanya natakbo.
Mm. Sa una lang naman ho yung ano,
Pero aamo din yan.
yung mga baka namin mas bati, ayos naman.
Aamo din yan.
Sa una lang mahirap. Pero pagka ano eh.
Oo. Huwag lang katulad ng baliw natin.
Oo, yung nanonood talaga.
Ah, talagang yung baliw ng yun ay
Talaga yung matapang, talaga maninipa yan. Hindi man naninipa ho eh.
hindi siya naninipa eh.
Natakbo lang.
Natakbo lang siya sa tao.
Mm. Mabait naman.
Palagay ko ay, nung una naman ay hindi naman siya gayon eh. Nasa nung nasabdan siya.
Oo. Oo. Nadala lang ng konti.
Nadala nung masabdan.
Pag tumagal ho yan eh, babait na.
Kaya nga hindi ko na siya inilalayo. Dito ko lang siya tapos may kasama para halos bago mag alas 10 tinitingnan ko siya para nababantayan ko siya.
Eh, itsura ngayon ay galing Tarlac yan. Yung isang yan.
Mm.
Yung dalawa, yung isa doon, di ko lang alam kung saan galing.
Mm.
Mga ganyan. Mga ganyan ng eartag. Tsaka tainga.
Ang bibilhin pala ninyo kay Ray, ang gusto malaki.
Oo, eh, gusto ay malaki. Pwede naman. Eh, kung ang tanong eh, kung ayos lang sa kanyang kapital, baka mamaya ay malaki, tapos
Oo nga. Baka pag malaki na, sasabihin niya eh. Oh, ay hindi pwede na.
baka mahal.
Sabi niya eh, yung mura lang daw ang puhunan eh.
Oo, ay wala akong gayon eh.
Pagka binigyan mo na, ay wala na ka namang makukuha ngayon.
Wala akong gayon eh, kasi layo ka naman naabot ko.
Saka mailap na ngayon, ay mahal na ngayon ang baka.
Oo, eh, ilang taon na nagdaan?
Ay sus.
2 taon na mahigit. <laughs> Ay nga eh.
Hahanapin niya sa akin, katulad niyang akin ang yan. Ay yan naman ay pinagsawaan naman niya ng mag-aalaga.
Oo. Ay, tsambahan ho yan. Tsaka nagpalugi na ang may-ari niyan.
Oo, pinagsawaan naman ng mag-aalaga yan.
Oo. Nagpalugi na ang may-ari ho niyan. Eh, isipin nyo ka kung yan ay tumaba-taba pa, hindi bibigyan ng 30 yan sa inyo.
Ay, kaya, aba, ay sus Maria Joseph naman.
Ah, nagkalaman-laman na ho ngayon. Hindi itubo na kayo.
Ay, iba nang tingnan mo naman oh, at pagka tiningnan mo ay makukondisyon na.
Oo. Tsaka yung isa doon na ho.
Oo. Pagka tiningnan mo siya, ay kondisyon na oh.
Napakaliit no nung naturukan natin ano.
Ay siya, payat na payat yun, akala mo'y matutumba.
Oo.
Hindi nga yan maitawid ng kalsada, hindi ko mahila.
Oo.
Gawa ng yan sana ang dadalhin ko doon at sagana sa damo. Ay, hindi ko madala yan eh. Hindi madala.
Ay, yung isang Tagalog.
Oo, hindi maganda yung Tagalog ng yan. Gawa ng yan sana ang dadalhin ko ron para sagana sa damo.
Hindi ho mahila.
Hindi. Pagka Mahawa na ay pabalik na siya.
Ah.
Pabalik. Kaya dyan lang yan, mga
Ay, sabihin pag binabiyahe ng kinukuha ng ano, tinatanggal niya ang lubid.
pinapalitan ko. Pinapalitan ko.
So, sunod din ano, murtigo natin papalitan doon sa ano. Pagka umamo-amo na. Susugat yan eh pag tumagal.
Oo nga. Saka masikip na.
Oo.
Masikip.
Size pa naman niya. Parin na ako kuya.
Ang ganda naman ng katawan, no?
Oo.
Sige, boss. Salamat po.
Apo, apo.
Marami pong salamat.
Apo.
Tingnan mo yung motor ko at nandun sa bahay.
RS pala nabili niya.
Oh. Nabili ko ng 3,000.
Kanina.
Nabili ko 3,000.
Ah, ayan.
Ayan na.
Oo.
Ay, ito naman yung top down ko. Ayan, may top down ako ah. Top down yan.
Ah. Kaya na niyo papagawa.
Top down ito ah.
Oo.
Yung pagka ano, diyan ko isasabit yan.
Bubuuin niyo lang.
Pagka ano, diyan ko isasabit. At pagka ano, pang kakargahan, pang makain.
Oo.
Nakalagay na doon lahat sa top down. Tubig. Ayan, ganun lang yan eh. Kinakarga ko yan sa tricycle eh.
Pagkata. Ah, parin na ako kuya.
Sige.
Ah.
Salamat!
Apo. Mga kaparmer, natapos na tayo. Ano, pauwi na ako sa bahay. Nagturok tayo ng dalawang baka. Vitamins. Para kahit yung maulan ay malakas pa rin ang katawan at magana pa rin kumain. Vitamin A, D, E. Medyo mahirap lang yung isa gawa ng natakot, nadala. Nagano kasi yun, nasabidan yung kanyang paa ng lubid. Kaya akala niya paglalapitan ay kung anong gagawin sa kanya. Pero aamo din yun pagtagal. Ayan, kaparmer. Kahit maulan ay tayo ay nagtuturok. Bale, hanggang dito na lamang ulit ang ating video, kaparmer. So mag-update ulit tayo sa mga susunod na araw o susunod na isang linggo. Ayan, at mag-iingat po kayo. Meron pong bagyo. Bagyong Enteng ang pangalan. At ilang araw daw pong magiging maulan. Ayan, God bless po. Happy farming. Salamat po.